Clover. Mm, Clover. O, ikaw, ano na naman reklamo mo sa buhay mo? Mga reklamador pa talaga kayo sa lagay na yan. Kakakain nyo lang ng lunch. So, ayun guys. Kakakain lang nila ng lunch. Kaya, andito na naman sila para, anong gusto nyo? Para sa treats, mamaya, mamaya. Ayun. Kwento ko lang guys, nasira na yung aking magandang brush. Oh. Nag-resign na. Hmm. Ito yung pag naisusuklay, ipinipress lang. Tapos lalabas na yung balahibo. Kaso nasira na. Nasira sa balahibo ni Itim. Itim, asan ka na? <laughs> Sinusuklayan ko guys si Itim pero biglang napigtas. Naputol ito. Ayan. Naputol. Kasi wala na naman kaming magawa dahil ngayon ay makulimlim. Makulimlim ngayon. Kahapon pa umuulan-ulan. So ayun, kaya ang ginagawa ko ito na lang oh, pang trim ng mga buhol-buhol. Maganda to guys, hindi siya matalim. Hindi siya ma... wala siyang talim pero nakakaputol siya ng mga buhol-buhol. Ayan oh. Sa vet clinic ko to nabili eh. Sa animal clinic. Yun. Nagpag-groom ako kay Chokoy, nakita ko to. Maganda. Tinanong ko kung para saan yan. Sabi, pagka may mga buhol-buhol daw sa balahibo at mahaba, eto ay magandang pangsuklay kasi na, natitrim yung mga buhol-buhol. Maganda nga siya talaga. So, ayun. Yun nga. Kasi ito ay bumigay na. Yan. Tapos, yung aking trimmer din, yung pang-trim ko ng kanilang balahibo, ay bumigay na rin. Ayaw nang mag-charge. Hindi ko alam kung bakit. Ayan o. Ayaw na mag-charge. Pero gumagana pa. Dahil mahina nga lang, hindi na siya makatrim o. Yan. So, ayun guys, kapag may aso ka, ito ang mga kailangan natin. Pang-trim, pang-grooming nila to eh, pang-suklay, powder, ayan, anti-tick, and ano, tapos ito, powder. Yan, ganun din. Para mabango sila lagi. Yan. Kumpleto ako niyan. Tapos shampoo, yan. At higit sa lahat, after maligo, may cologne din. Para sa mga hindi nakakaalam, may pet cologne. Parang odor eliminator. Ang bango nito guys. Laging mabango ang alaga nyo. Yan. So yun, share ko lang ulit. Lagi akong nagsishare ano-ano ba ang mga kailangan natin kapag may aso tayo. So kailangan natin kung medyo may, may meron tayong budget, kailangan natin ng kulungan. Kulungan dahil kapag may ginagawa tayo, pwede natin silang ikulong. Or para hindi sila sagabal kapag tayo ay naglilinis. Tapos, tali. Kapag i-walk natin sila, Talian natin sila para alam natin kung saan sila napupunta. Huwag nating hinahayaang pagala-gala sa kung saan. Kasi hindi naman lahat ng tao ay mahilig sa aso. Siyempre, ako nga may aso ako, pero ang feeling ko kapag may kasalubong akong galang aso, baka ako'y kagatin. Hindi ako takot sa kagat na masusugat ako, kundi takot ako sa turok. <laughs> Takot talaga ako sa turok guys. Kahit yung sa mga kukuhanan-kuhanan ng dugo sa trabaho ay talagang takot ako. Yun. Kaya ito ang mga kailangan natin. Kapag tayo ay may aso, kailangan natin ng tali. Ayan. Collar para sa pusa, para alam ng mga tao na alaga yan. Di ba? Di ba, Isyang? Isyang! <laughs> Mainit na naman ang ulo ng Isyang. Ayan yung pagkain mo, oh. Hindi mo inuubos. Mm. Tapos, kailangan guys, kapag may aso tayo, may, meron tayong konting laging na itatabi. Kasi kapag nagkakasakit sila, kailangan natin silang dalhin sa vet. At kasi mostly, na, naman na nga nababasa ko sa mga page, nanghihingi ng tulong para sa kanilang aso dahil may sakit. Wala namang masama dun guys, kasi parang anak yan eh, halos ipalimo, ipanlimos mo kapag may sakit. Pero mahirap iasa guys, alam nyo kung bakit? Minsan walang maniniwala kasi marami ng scammer ngayon. Ginagamit ang aso para manghingi. Pero hindi naman pala kanila yung picture, yung mga iba ninakaw lang. Marami akong nababasang ganon. At uh, minsan aware din ako. Kaya mahirap iasa sa tulong ang alaga natin kapag nagkasakit. So pwede tayong mag-ipon ng paunti-unti para pang emergency ng ating aso. Kasi guys, pag nag-aso tayo, talagang promise, commitment yan. Lifetime commitment dahil yan ay may buhay. Kapag yan ay nagkasakit, at uh, siyempre kapag alaga mo, mahal mo, matitiis mo ba na unti-unti na lang siyang nanghihina? O, eh kung hindi kumakain, kahit pambili man lang ng dextrose, wala ka. Kung magsusuka yan. Eto pa namang aking mga aso guys, kahit na mga ganyan yan, pagka nagkamali ka ng pakain dyan sa mga yan, bigla na lang mag A L B M yung mga yan. Tapos, magsusuka-suka. Kaya hindi ako nawawala ng dextrose powder para sa aso. Yun. Sa mga hindi nakakaalam, ganito ang itsura. Ayan guys, oh. Kapag ang aso ko ay medyo malambot ang poops, medyo nagsusuka, nilalagyan ko na kaagad ng ganito yung kanilang inumin. Lalo na yan, oh, yung bulilit na yan. Nakakatakot pa naman yan kasi kapag yan ay nagsusuka o kaya nagpo-poop, ang tendency niyan, manghina ka agad. Hindi yan katulad nitong mga ito na malalaki na twenty-four hours survivor yan. Pwede mo pang ihintay na ah, bukas na lang ng umaga. Pero yan si Choco guys, hindi pwede. Kapag may nararamdaman yan, kailangan dalhin na kaagad kasi Lalo kapag nag-L B M o kaya nagsusuka din, twelve hours lang, hina na siya. Kaya nakakatakot. Kaya doon sa mga iba na gusto pure breed, tapos hindi naman ma-afford yung budget dahil syempre high maintenance yung mga pure breed eh. Eh wag na lang po. Pwede naman tayong mag-alaga ng mga simpleng katulad niyan, asong Pinoy. O di ba? Mas hindi naman sa madaling alagaan kundi mas ano yung kanilang, mas ano yung anong tawag doon, mas hindi sila sakitin. Unlike yung mga hybrid na talagang kailangan mong alagaan, lalo na pag nag-alaga ka ng husky. To, halimbawa ko na lang yung husky guys. Yan ay sanay sa malamig na lugar. Kailangan talaga aircon ka twenty-four hours. Though yung mga iba naman ay pinapakalbo kasi nga mainit dito sa atin sa Pilipinas. Pero kasi may nabasa ako na kapag ang makakapal ang balahibo, kinalbo mo, prone yan sa mga galis-galis kasi kumbaga yung balahibo nila double layer, tapos kinalbo mo, wala na silang protection. Kasi yung mga pangalawang fur nila, yung first fur at saka yung pangalawang fur, nag-a-adjust yun ng init at lamig. Yun ang, yun ang nabasa ko lang. Kaya pangit kapag mabalahibo, tas bigla mong kinalbo, ganon. Kaya yung mga iba, ginagalis-galis kasi nga dapat tinitrim-trim lang yung balahibo ng mga yan. Hindi dapat kalbuhin. Ganon. Unlike itong mga alaga ko, tingnan mo. Kahit ganyan lang yan, maaarte yan. Mm. Kasi kahit ano naman alagaan natin kung talagang dog lover tayo, ano man ang alaga natin, kung talagang mapagmahal tayo sa alaga ay pwede naman nating ibigay ang magandang kalusugan, yung para sa kanila ay nararapat, katulad na lang ng pagkain. Dapat binibigyan natin sila ng pagkain na talagang hindi sila mapapahamak. Meron pa akong nabasa, ah, sabi eh, akala daw niya, paborito ng aso ang mga tinik, buto, ganyan. Hindi guys, dapat hindi tayo nagpapakain ng mga buto, tinik. Kasi alam mo kung bakit? Sumasabit sa lalamunan yan. Bumabara sa lalamunan yan. Tayo nga eh, pag natinik tayo, hindi tayo nakakakain, di ba? Hindi tayo makakain. Kasi nga, yung tinik ay nakabara sa ngalangala natin o kaya sa lalamunan. O makakakain ka ba nun? Siyempre hindi. Ang aso, kaya lang nila nagiging paborito yung ganyan, katulad ng mga asong kalye kasi Gutom sila eh. Wala talaga silang choice. Di sila pwedeng magreklamo na, ay, tinik, ay, buto, ay, masakit sa ngipin, ay, natusok ang aking ngalangala. Hindi guys, hindi mo mariringgan yan kasi aso yan eh, walang boses yan. Tayo ang boses ng mga aso, ng lahat ng uri ng hayop. Kaya nga tayo yung highest form of animals eh, di ba? Kasi nga, tayo ang bahalang mamahala sa kanila. Yan, lalo na yan si Haba. Di ba Haba? Ayan, may nag-aaway-away na namang aso sa kap- kapitbahay. Kaya ayan, aligaga na naman sila. Yung isa papunta doon. <laughs> Ayan guys, oh, di ba? Makulimlim ngayon, oh. Makulimlim. Clover, nag-i-exhibition ka na naman dyan, ha. Tapos, kapag nag-alaga tayo ng aso, uh, dapat matiisin tayo, matyaga sa pagod. Alam niyo kung bakit? Hindi talaga maiiwasan na may mga territorial dyan. Kahit saan yan iihi. So, na kapag tamad tayong maglinis, ay wag na. Katulad ngayon, may naaamoy na naman akong panghi sa sala namin. Buti na lang may mga sapin ng upuan. So, itong linggong to, nakadalawang beses akong laban ng mga sapin ng upuan. Imagine guys kung gaano kabigat yan. Buti na lang, gumagana pa yung aming old school na washing machine. Dahil kung hindi, wala pa kaming pambili ng magandang washing machine at matik sampay na lang. <laughs> Ayun, buti na lang gumagana pa yung aming washing machine. Ngayon, may naaamoy na naman akong panghi. Malamang itong si Siopaw. Kasi si Siopaw guys ay in heat. Hindi pa kasi namin napapakapon si Siopaw gawa ng walang time. Eh, hinintay kasi namin mag one year old pa lang si Siopaw bago siya makapon. Siguro baka next month makapon na, mapakapon na namin. Kasi walang magdala. Unang-una, busy yung anak ko sa trabaho. Ako naman ay busy sa paroot pa rito. <laughs> Kaya hindi namin maharap. Kaya ayon, baka next, ano, next month makapon na namin to. Ito ang umiihi sa sala eh. Daw yung popo niya dito sa C R. Ayan o. Oh. Mm, napakasungit niyan. Mm. Lagi lang niya nakaabang dyan. Mm. Nakaabang siya dyan dahil feeling niya makakatalon siya dyan sa bintana na yan. Ay pasimano pala. Eh hindi eh, mataas yan eh. Oh, ang taas niyan. So lagi lang siyang nandyan kasi pinakikinggan niya yung mga manok. <laughs> Marami kasing manok sa baba guys. Ayun oh. Ay, ubusin mo yung pagkain mo. Hindi mo inubos. Haba. Ayan, huling-huli ka. Hindi ka nag-ubos ng pagkain mo. Hindi sa'yo yan. Kanino yan?
Ubusin mo yan. Salbahe ka talaga. Ubusin mo yon. Akyat ka doon. Akyat. Kaninong pagkain yung hindi inubos, ha? Huli kayo. Kanino yung siopaw, ha? Kanino yung pagkain na hindi inubos? Nakakagigil yan. O, tingnan mo. Namumutla na naman. Kasi guys, hindi kami nagbubukas ng aircon, lalo na kapag kumikidlat-kidlat. Dito kasi sa lugar namin, konting ulan, maraming kidlat. So, takot ako. Kaya hindi kami nagbubukas kasi unang-una, mahangin naman pero maalinsangan pa rin. Kahit na mahangin siya, pag tumigil yung hangin, maalinsangan. Kaya ganyan si Siopaw. Yan. Ewan ko ba kung ano yan si Siopaw. Napulot lang naman yan, pero napakaarte. Oo na. Bye-bye na guys. Yun lang po ang share namin.